Enjoy ako.
Ako pa ba? Sinabi ko naman sa'yo kasi iwan mo na yung asawa mo eh. Alam mo naman yun, wala nang oras sa'yo.
Babe, baka nakakalimutan mo. Pulis ang asawa ko. At pag nalaman niya tong sa atin, baka mapaano pa tayong dalawa.
Kung sa bagay, may point ka din. Call center lang naman kasi ako eh. Ano bang laban ko sa asawa mong pulis?
<laughs> Huwag kang naging inarte, babe. <laughs> Swerte ka nga kasi natitikman mo ako. <laughs> Eh, yung asawa ko laging wala naman dito, di ba?
Sa bagay, babe. Alam mo, babe, anong oras na rin naman eh. Wala pa tayong oras ng tulog.
Oo nga eh.
Una na muna ako ah. See you na lang later sa work.
Sige. Message mo lang ako ha.
Oo. Sige, sige.
Sige. Ingat ka, babe.
Ingat din.
Teka, hindi naman si Sir Jigo yung lalaking yun ah. Sino kaya yun? Sir! Sir! Sir Jigo! Sir!
Oh, Mareng Camille, anong meron? May problema ba sa inyo?
Nako, sa amin hindi. Pero baka sa inyo.
Ah, anong sinasabi mo, mahal? Ano ka ba? Hinainan nga kita ng pagkain, oh. <laughs>
May nakakita nga sa'yo sa labas eh. May dinadala kang lalaki sa pamamahay natin.
Ah, sinong lalaki naman yun, mahal?
Ako, huwag mo pinagloloko, Maine, ha? Mabait akong pulis, pero pag ginalit mo ko, sinasabi ko lang sa'yo.
Mahal, si Jay yun, yung ka-office mate ko. Kasi kanina, mahal, nahilo ko sa office. Eh, alam ko naman busy ka sa duty mo. So, ayun, nagpahatid na lang ako. So, siguro yun yung nakita nung nagsabi sa'yo kanina. Ayun.
Sinasabi ko talaga sa'yo, Maine. Malaman ko lang talaga na tinatarantado mo ako. Pagbubuhulin ko kayong dalawa. Ako, napakaayos ko sa'yo bilang asawa. Alam mo kung gaano kita nirerespeto dahil mahal kita. Malaman ko lang talaga na talaga niloloko mo ko. May kalalagyan kayo sa akin.
Ano ba, mahal? Huwag ka masyadong naniniwala dyan sa mga kapitbahay nating Marites. Inggit lang yun kasi wala silang asawang pulis katulad ko. Halika na dito. Sige na, kumain ka na. Huwag ka na mag-isip, ha? Sige na, huwag mo na pinag-iintindi yung mga yun. Kumain na tayo. Akin na yung jacket mo. Sige na, kain na, mahal. Oh, mahal. Umayos ka, ha. Mag-ingat ka. Ayoko pa mawala ng asawa.
Ano ka ba, mahal? Wala ka naman dapat ikabahala eh. Kasi checkpoint lang kami ngayon. Wala masyadong aksyon, kaya relax ka lang dyan, mahal ha. Hintayin mo ako.
O, sige na, mahal. Papahinga na rin ako. Pagod na pagod eh. Sa trabaho eh.
Sige.
O, mag-ingat ka, ha. Hello, babe.
Kada uuwi ako, yun
Para dito? Pasensya na. Mahal ko ang trabaho ko. Pero para sa'yo, wala na.
Mahal.
Ito naman yung gusto nyo, di ba? Magsama kayong dalawa. Pwesto pa rin natin. Sumama kayo sa akin sa presinto at doon nyo ituloy yung landian yung dalawa.
Mahal, sorry!
Sir! Sir! Yan, di po ako nito sumama ko, sir!
Mahal!
Doon ka magpaliwanag.
Mahal! Mahal, sorry!
Sisipain kita.
Mahal, sorry!
Sumama kayo sa akin.
Mahal, please!
Doon kayo magpaliwanag.
Sorry na, mahal! Mahal!
Maliparot kayo, ha? Hindi ka, sama, sama, sama.